Ayan mga idol, live tayo ngayon. Dito tayo sa ibabaw ng barko ng Mexico. Ayan. Dito tayo ngayon mga idol. Huwag natin kalimutan mag-like and share sa YouTube channel ko. Bali, nandito kami ngayon sa ibabaw ng ano. Ayan. Nandito kami sa barko. Barko ng Mexico. Ayan. Bali, akyat kami sa taas, mga idol. Ayan. Lilibutin namin ngayon tong barko ng Mexico. Ayan.
Chat mo si Miguel.
Dito kami ngayon, oh. Ayan mga idol, oh. Ayan. Ito yung kabuuang barko ng Mexico. Nandito po sa pier. Sa pier natin sa Pilipinas. <coughs> Ayan mga idol. Ayan, oh. Dito tayo. Ikutin po natin. Oh. Hello. Hello, sir.
Nadie te amará igual que
Ito po, paikot ito.
Lleno estoy de razones para despreciarte.
Ayan po, yung ano ng Mexico. Bali po yan, ito yung kabuuan niya. Oh, ito. Tripulation, solo tripulation, crew only.
Encuentras gloria de una nube de tu memoria.
Ayan, oh. Oh. Diba, oh? Oh, pangako ko sa inyo na ilalive ko to. Dito kami sa ano ng barko, ayan.